Na tatlong bulan na, ay pa siya nagaling. Malaki ng pagpamaga sa paa ko. Hindi ko na kayang ilakad, kaya kung magagawa, na anong gawain ko.
Pakiramdam ni Eddie, nasa hukay na ang kanyang paa dahil sa tatlong buwan na sugat na pinalala pa ng impeksyon.
Nagtanim kasi ako ng kamuting kahoy, kinagat ako ng mga langgam na pula. Makati kasi so kinagatan sa mga langgam na pula, kinamot ko. Lumaki so paa ko na maga. Tatlong beses na ako na hospital, hindi nahali so kuan, sugat. Lalo siyang lumaki na lumaki.
Labis na nakaapekto sa pamumuhay ni Eddie ang matinding pananakit ng kanyang sugat.
Masakit na masakit talaga. Ay hindi na ako makakatayo, hindi ako makakalakad. Grabe ang sakit. Lahat ng trabaho ko, dahil ko na mga gampanan kasi dahil naman ako makakatrabaho. Kasi grabing masakit na talaga masakit. Rolatigo na dahon, yan ang ginatapal ko dyan para da, hindi pag kinakain na langaw.
Nang mabalitaan na magkakaroon ng medical mission ang Operation Blessing sa kanilang lugar, hindi inalintana ni Eddie ang ulan. Agad na nagtungo si Eddie upang mapatignan ang lumalalang impeksyon ng kanyang paa.
Mapunta ko para masolusyonan so sugat ko. Anong solusyon na panggamot.
Hindi nabigo si Eddie dahil agad ginamot ng volunteer doctor ang kanyang sugat. At para hindi na kumalat pa ang impeksyon, nilinis itong mabuti at nilagyan ng karampatang gamot. Bukod pa dyan, binigyan din si Eddie ng libreng gamot at panglinis sa kanyang sugat.
Masaya ako, mahali na sakit ko sa paa, makakahanap buhay na ako. Maraming salamat, Lord. Mayroon nagpunta rito na mga manggaramot. Maraming salamat po sa Operation Blessing.